Nagkaroon ng humble beginning ang binansagang pambansang kamao ng bansang Pilipinas na si Manny Pacquiao.
The fighting pride of the Philippines, Manny Pacman Pacquiao!
Nagpakitang gilas sa sariling bansa at nang mabigyan ng magandang oportunidad sa Amerika, doon na talaga gumawa ng matinding pangalan na kahit mga banyaga, parang kuto na hindi na maalis sa kanilang mga ulo ang pangalang Manny Pacquiao. Maganda ang tinakbo ng pagboboksing, sumira ng record at gumawa rin ng sariling marka sa mundo ng boxing.
Don't follow him, not yet. I want more head movement, okay? Don't stand right in front of this man.
Almost a resignation in the eyes of Ledwaba.
Yeah, and Joe Cortez has seen enough. That's a TKO victory for the very impressive Manny Pacquiao, who takes a good fighter and just takes him apart with
Hanip talaga, isa na ako sa may malaking paghanga sa kanya.
Manny the Destroyer Pacquiao.
Pero sa isa sa kanyang mga laban, nangyari ang ikinalungkot ng maraming boxing fans taong 2012 sa kanilang pang-apat na pagsasagupa ng kalabang mortal na si Juan Manuel Dinamita Marquez. Exciting ang pagbubukas ng laban. Ganda ng kondisyon ni Pacquiao na unang bumagsak si Pacquiao sa malakas na banat ni Marquez. Gumanti si Pacquiao, dugo ang ilong ni Dinamita. Pero sa round 6, may patibong na nakaumang. Dito na inabangan ni Dinamita ang pagpasok ni Pacquiao. Bagsak ang pambansang kamao. Akala ng marami makakabangon pa si Pacquiao, pero nakatulog na pala ito. Lubos na nag-alala ang asawang si Jinky na pilit kinakalma ni Bob Arum. Si Dinamita naman nagbubunyi sa panalong pinapangarap niya at ng kanyang trainer na si Nacho Beristain. Iyan ang gusto kong i-share sa inyo ngayong araw at abangan nyo ang ilan pang interesting na video na ipapalabas ko sa aking channel. Kung nagustuhan nyo ang video, pakiclick ang subscribe button at pakiclick na rin ang notification bell. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.